Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Itutuloy po natin ang espesyal na episode tungkol sa Cleft and Craniofacial Awareness Month. Kasama pa rin natin si Doctor Bernard Uy Tansipek, isang craniofacial and plastic reconstructive aesthetic surgeon. Magandang araw po ulit, Doc Bernie.
Hello, magandang araw po at uh, hello po sa ating mga health checkers.
Doc Bernie, tuloy po natin ang ating napakagandang kwentuhan, no?
Mm.
Ano po ang kailangang preparasyon para sa operasyon ng pasyenteng may cleft? Isang magulang po na mayroong three-year-old na anak na nais humingi po ng tulong sa Smile Train, ano po ba ang mga gagawin bilang paghahanda sa procedure daw po na ito?
Ano po? Three years old, so late na siya.
Mm.
<laughs> Oo, dapat two years old. Kung may cleft palate po siya, late na po tayo, no? So, um, pag naghahanda po kami ng operasyon, for the, para sa operasyon, um, dapat po, number one, walang sipon. Uh, of course, tamang timbang, again. Walang malnourished. Number two, walang uh, ubot sipon, no? The moment pagkaroon, nagka, magkaroon sila ng ubot sipon, uh, ma-, makakancel po yung operasyon at maghihintay tayo ng dalawang linggo bago pwede uli i-schedule yan ang pasyente. Um, yun, basically yun lang po. Tamang timbang, ta-, uh, walang ubot sipon. Of course, hindi, uh, anemic. May mga blood test po tayo kukunin kasi. May blood test at chest x-ray, uh, na tayong, uh, ginagawa para to make, para sigurado tayo na hindi anemic si baby.
Mm.
At of course, sa, um, sa Pilipinas kasi laganap pa rin ang T B, kailangan din po natin malaman na walang T B yung baby.
Hmm.
So kailangan po tayo magpa-chest x-ray.
Oo. Marami po palang mga, ah, test or exams naman na ginagawa, ah, Doc Bernie, no, bago po ito i-schedule ang ating mga, um, batang may cleft, no? Pero ano po yung ma-advise nyo, Doc, para naman sa preparation o preparasyon ng ating mga magulang naman?
Apo.
Meron po ba kayong ma-advise para po sa kanila?
Mm, opo. Um, actually, ang napansin ko po na sa mga pasyente namin na hirap na hirap na, uh, one, ma-, maabot sa tamang timbang o kaya laging sinisipon o laging inuubo is exposure sa mga naninigarilyo. May pasyente ako, nalaman pa namin na nakikimadyong pala yung mga kaibigan ng tatay sa, uh, <laughs> at nag, nandun yung baby at hindi siya, every time na pupunta, bakit laging may sipon to? Laging may allergy, laging hindi namin maoperahan. Then nalaman namin yun, exposure o nalalanghap po yung usok sa sigarilyo ng mga kamag-anak.
Mm.
Nung sabi namin, bawal <laughs> lumapit ang naninigarilyo, ayun, naoperahan na tuloy.
So factor, ah, advice ko lang po sa mga naninigarilyo, wag na mo po <laughs> tayo lumapit sa mga batang ah, kailangan mo operahan at baka hindi matuloy yung operasyon. Yun po.
Kung Kung po pala yun, no? Napakadaming kailangang intindihin. Pero yung mga simpleng mga ganun, Doc, no? Kailangan tinitignan natin yung iwas ng sigarilyo, no?
Oo. Mm.
Kailangan medyo mas conscious po tayo, mga health checkers, no? Doc Bernie, balikan lang po natin ng konti yung post-operative care. Sino-sino po ang mga kadalasang kasama para sa total care ng inoperahang pasyente, Doc?
Mm. Okay. Opo. So, um, di, kunyari, sundan natin yung kwento ng isang pasyente. Kunyari, naoperahan na natin sa labi. Then, af- pagkatapos ng one year old or one year and a half, naoperahan natin sa ngalangala.
Mm-hmm.
So, hindi hindi po natatapos dito ang uh, ang kwento ng um, tinatawag namin ang journey ng isang cleft patient. Kasi po, may dalawang factors o dalawang uh, espesyalista na kailangan ma makita ng ating mga cleft patients. Number one, um, yung uh, pe- pediatric dentist. Alam mo, napakalungkot.
Mm.
Sa buong Southeast Asia, ang Pilipinas ang pinakamataas na dental caries rate. Ibig sabihin, ninety percent ng mga bata na pumapasok sa school may sirang ipin.
Mm.
So hindi ito hindi to cleft patient ha. Yung norm uh, yung regular na ano, ninety percent. Ang pangit-pangit ng ating dental care. So, yun po ang problema sa ating uh, cleft patient, no? Madali masira po ang kanilang mga uh, ipin.
Mm.
So, meron kaming uh, partners na pediatric dentist na nilalagyan po ng fluoride, kaya tinatawag namin sealant, yung mga ipin every six months at check nila para sigurado tayong walang sira yung ipin.
Mm.
Number two, pagdating po ng three years old at nakapagsalita na po si baby, kailangan po ng speech therapy. Ayan ang problema po kasi may mga ibang nanay, ay mukhang normal naman po ang pagsasalita, hindi ko na kailangan.
Hmm.
Hindi po, may mga um, uh, sounds, may mga uh, salita po na, na pinapakinggan ang ating speech therapist na tayo bilang uh, layperson o yung walang training, hindi natin naririnig. Sila, sila lang ang nakakarinig. Kaya pag narinig po nila yon, merong mga uh, exercises na ipapagawa para po pagdating nila sa school at seven years old, maganda po ang pagsasalita. No?
Hmm.
Ito po, dito po pumapasok yung ten percent. Kunyari na-operahan sila at before two years old. Pero may ten percent na grupo na maski na anong gawin natin, magkakaproblema po sa pagsasalita. Dito po natin hinuhuli yan at uh, para magkaroon, mabigyan sila ng pagkakataon na ma-improve po ang pagsasalita nila.
Mm. Mm.
Yun po pala yun, Doc, ah, Bernie, no? So talagang team effort po pala itong pag-manage o yung journey nga ng ating mga cleft patients, Doc, no?
Yes.
Napakaganda na may reminders tayo sa ating mga magulang, no, na ipakita, hindi lang sa kanilang mga surgeon, pero pati sa pediatric dentist at sa speech therapist ang kanilang mga anak pagkatapos po ng treatment sa inyo.
Mm. Mm.
Mm-hmm. Doc?
Actually, ak- may isang kwento ako. Actually, dun nagkakatalo talaga. May mga pasyente ako na pagkatapos ng operasyon, sabi ng nanay sa akin, "Doc, medyo may pagkangongo." Ay, kundi speech therapy natin. Pagbalik, klarong-klaro na po yung pagsalita. So, ah, ang speech therapy hindi po nabibigyan ng um, halaga, no? Kasi very, very important po siya sa ah, pi- ah, patient management.
Mm.
Kumbaga sa, sa total na pagtulong sa ating mga pasyenteng may cleft.
Oo. Napakalaking bagay po nun, ah, Doc Bernie, no, yung kanilang pagsasalita dahil ito po ay talagang makakaapekto ng kanilang pakikitungo, no, sa iba't ibang mga tao, no, at ah, kanilang journey nga throughout their life.
Mm.
So very important po, mga health checkers, narinig po natin kay Doc Bernie, no, wag po nating baliwalain ang pag-konsulta uh, sa ating mga speech therapist pagkatapos po ng ibang mga treatment para sa may cleft, no. Ah, Doc Bernie, may tanong din po dito mula sa ating social media platform muli. Ano daw po ang mga potential complications naman after surgery? Ano daw po ang ah, ginagawa ng ating team para meron po bang maiwasan ang mga maaaring maging komplikasyon?
So actually, ang pinaka nakikita kong mga komplikasyon, number one is um, yung pag, ah, pag mapupunit po yung repair, no? Lalo na sa ngalangala. Minsan bumubuka po. So may talagang may chance po, lalo na pag ma- malayo yung cleft. Um, I think ang malaking factor dito po ay um, kailangan po maganda po yung nutrition ng bata. Kasi pag pangit po talaga yung nutrition, maling timbang, or may sipon, ubo, magkaka-infection, bubukas po yung repair.
Mm. Mm.
So, yun po.
Mm. Talagang napakalaking bagay ng ah, ang tamang nutrisyon, no?
Mm-mm.
Talagang ah, importante na sila ay may tamang timbang at yung nabanggit po ni ninyo, Doc, kanina na mga um, edad, no?
Mm.
Kailangan makatch din natin yan, no?
Mm.
So, liban po dun sa pagbuka, Doc, ah, nung kanilang repair, meron pa po bang ibang mga komplikasyon na pwede pong maiwasan ang ating mga health checkers na nagpapakonsulta po sa inyo?
Um, actually, uh, well, yung mga ibang komplikasyon, factor na po yan ng um, sa ating mga health worker, healthcare workers.
Mm.
So dapat po sila po ang mag-aano sa inyo ng ng advice, no? Kung sa setting nila, kung saan sila, uh, matutulungan kayo regarding the complications.
Mm.
Tungkol dyan.
Mm.
Napakaganda po niyan, no, Doc Bernie, na na-remind din natin ang ating mga health checkers, no, magtanong sa ating mga espesyalista kung kayo ay may mga questions o concerns pa sa uh, mga procedures o treatment na gagawin sa ating mga anak.
Mm-mm.
Doc Bernie, ang dami po nating napag-usapan ngayon, pero babalikan ko lang po, saan po ba matatagpuan ang Smile Train para sa ating mga nangangailangang kababayan?
Opo. Um, well, marami marami pong partners ang Smile Train, no? So, uh, sa Facebook at sa um, uh, internet, mahahanap po sa through Google search, mahahanap po nyo smile train dot p h or sa Facebook po Smile Train Philippines, at doon po yung mga contact information natin para sabi i ano nyo kung saan at saan po kayo nakatira at saan kayo malapit.
Mm. Ayan po mga health checkers, no? Pwedeng-pwedeng ma-search sa Facebook at Google ang Smile Train Philippines. So, Doc Bernie, para po uh, isara ang ating pagkakwentuhan, ano po ang inyong mensahe sa lahat ng batang may cleft at sa kanilang mga magulang na patuloy na lumalaban?
Mm. Okay. Actually, meron sa ako sanang pakiusap sa mga magulang na may mga magulang po kasi meron po kaming um, natatanggap ng mga pasyente na dumadating sa amin twenty-four years old na hindi pa naooperahan. Kasi meron pong um, malungkot na pamahiin na, na lagi ko naririnig na pagpaoperahan po ang batang may cleft, magkakaroon ng malas sa pamilya.
Mm.
Hindi ko <laughs> alam kung kaya nakaka, ito yung isang kwento na nakaka ano sa akin na um, kasi meron po kaming mga pasyente, one time, may isa akong pasyente, uh, pumunta po siya sa Jollibee. At yung cashier ng Jollibee, narinig niya magsalita.
Hmm.
Sabi niya, "Uy, may cleft ka rin." Tapos sabi nung, sabi nung cashier, uh, may cleft nga siya, hindi pa siya naoperahan. Tapos yung pasyente ko, dinala siya sa aming center.
Mm.
Tapos nung nakausap mo ko po yung, yung magulang, na alam naman po nila na kailangan operahan pero natatakot po sila dahil po one, malas or pwedeng um, mas may masamang mangyari sa anak nila.
Mm.
So lumaki pong uh, hindi na operahan yung anak at nagpursigido siya, sabi niya, ako gusto ko magpa-opera para gumanda po ang pagsalita ko. So um, sa mga pasyente po namin na medyo may edad na at hindi pa kayo na-operahan, actually po, uh, ang pinakamatanda kong pasyente is thirty-six years old na naoperahan ko for a cleft palate. So may pag-asa pa rin, no? Pero siyempre po, hindi po natin maaabot na yung one hundred percent na perfect na pagsasalita, pero sabi nga nung isang pasyente ko na may, yung nanay ng pasyente kong ano, sabi niya, "Uy, Doc, naiintindihan ko na siya pag nag-usap kami sa cellphone."
Hmm.
No? Yun ang importante, yung mga maliliit na bagay na ganyan na nai-improve pa rin natin uh, sa mga mas nakakatandang pasyente.
Mm.
So, ayun po. Uh, and yung pa na ano, sana po sa Smile Train, uh, makakatiwala po kayo sa Smile Train po. Hindi po kami tulad ng ibang uh, uh, organisasyon na mission ang base na uh, biglang aalis na lang at maiiwan po kayo sa, sa ere na, ay, ano na mangyayari ngayon, no?
Mm.
Nandun po kami during the year.
Mm. Talaga hindi pala nang-iiwan ang Smile <laughs> So, Doc Bernie, manawagan po tayo sa ating mga kababayan para po matagumpay nating masuportahan ang napakagandang proyekto ng Smile Train.
The entire, ano. Uh, hindi kami nang-iiwan. Opo, sa ating mga health checkers and of course sa mga uh, magulang ng mga may cleft na bata, mga mga pasyente pong na may cleft, um, punta lang po kayo sa Smile Train, no? Uh, through webs. Alam ko lahat naman tayo may Facebook. Madali pong hanapin ang, ang uh, Smile Train para matulungan po kayo.
Maraming maraming salamat.
Handang-handa po kami. <laughs>
Opo, maraming maraming salamat po muli, Doctor Bernard Uy Tansipek. Doc Bernie, tunay na napakaganda ng ating kwentuhan at napakayaman ng ating talakayan. Punong-puno ng kaalaman, malasakit at pag-asa. Mga health checkers, ang cleft ay hindi hadlang sa isang masaya, masigla at matagumpay na buhay. Sa tulong ng tamang operasyon, therapy at suporta, maibabalik ang ngiti, tiwala at dignidad ng bawat batang may cleft. Sa susunod na episode, pagtutuunan natin ng pansin ang wastong nutrisyon para sa buong pamilya, lalo na ngayong panahon ng tag-ulan at tumataas ang kaso ng mga sakit. Ngayong twenty twenty-five, mga health checkers, tayo ay maging mapanuri. Mahalaga ang wastong impormasyon ukol sa kalusugan natin. Laging isipin na ang wasto at tamang impormasyong pangkalusugan ay check na check. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus sa D Z R H. Check na check!
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.